Hello mga te, Ate Ganda ulit, nagbabalik. Tignan natin. Dumating na si Mother. Dumating na si Mother. And ito ang kanyang luggage. Actually, binuklat na namin yan. Kinuha na namin yung mga bagay na hindi kaakit-akit. So ngayon, papakita ko sa inyo kung ano pa yung ibang mga pasalubong ni Mother para sa akin. Yay! Para sa akin talaga eh. Kaya makasarili ako. Wait, tingnan muna natin. Ito yung unang luggage, tsaka ito yung pangalawang luggage. So, tignan natin kung anong mga pasalubong ni Mother. Tan, tan, tan. Yan, tingnan natin ang pasalubong ni Mother. Hello, mga te. Good morning, good morning. Ito ang pasalubong ni Mother. Meron siyang kasoy. Kasoy. <laughs> Third for 120 pesos. Saan kaya binili ni Mother to? Ayan. Tsaka yung sister ko pala. Ayan. Ito, mga pasalubong ng mga kamag-anak. Meron silang assorted. Wow, for 200 pesos. Ang mura. My gosh. Ay! Mango Barquillos. Tapos meron silang Goldilocks assorted from 7-Eleven. Ayan. Nagkagulo kasi sa Goldilocks Pulburon. Ang request ko, 10 na box assorted from Goldilocks. Kakahanap nila, kakahanap nila. Ito na lang nabili nila. So, meron pang favorite ko na flat tops. Ayan. Ay, meron pang isa. So, flat tops, pulburon. Ay! Crispy fry. Crispy fried bread mix. Ayan. Tapos kung ano-ano pang mga delicacies, mga te. So, pilipit. Ano bang tawag dito? May tawag sa amin to sa Zambales eh. Hindi ko lang masyado maalala. Ay, ito. Galletas. Hindi to galletas sa amin eh. So, mura lang mga 65, 80 ang longgan. Maraming salamat, sister. Ayan. And mother. And then, langka parts. Siyempre, hindi mawawala ang bagoong. Balot na balot ah. Ang bagoong. Okay? Kailangan balutin yan kasi. Alam niyo na. Ano ba yan? Colorful meringue. Merengue. Ay, nabasag. Ayan. Nabasag naman siya.
Choco Crinkles, actually favorite ko kasi ito, kaya talaga binili nila ako. Thank you. And then, pastillas. Oy! Edna's Pasalubong, ube pastillas, tsaka cheese pastillas. Picturean niyo ako. <laughs> Ayan. Tapos meron pa siyang tamarind. Yan. Tsaka toasted pastillas. Nagbibenta po kami. Nagbibenta po kami. Follow niyo si Ate Ganda. Ate Ganda Mini Tindahan in Facebook. Nagbibenta po kami ng mga delicacies. Tsaka of course, Albaraya. Of course, hindi mawawala ang San Marino corned beef. Ay pala, San Marino tuna, San Marino tuna. Ayan. San Marino corn tuna. Ay. So yan, hindi mawawala yan. San Marino corn tuna. Of course, ang ating mga sardinas, we have 555. Meron po tayong mega sardines. Iba-ibang klase po to. Meron po tayong ligo. Available na po to sa Ate Ganda Mini Tindahan. So, open po. Meron pa po isang 555. Laking sardinas po ako talaga. Laking sardinas. Kaya po matalino ako. <laughs> Ayan, durog-durog na sardinas. Maraming salamat, Mega Sardines. And of course, Youngstown. Favorite ko nung grade 1 ako ang Youngstown Sardines. Kaya laking sardinas po. Okay? Laking sardinas po ang Ate Ganda. Ayan, meron din po tayong mga tela. Reno Liver Spread. Of course, hindi po mawawala sa suking tindahan sa ating mini tindahan ang Reno Liver Spread. Ayan. Meron din po tayong durog-durog na Century Tuna. Maraming salamat sa mga bagger ng Korean Air. Ayan. Ano lang po to, regular flakes and vegetables oil. Okay? Century Tuna, favorite po yan. Favorite ko po yan. Favorite po ng bayan. Ayan, Century Tuna. Marami pa pong Century Tuna. Mga kaibigan, hindi po tayo mauubusan. Kaya po, order-order lang. Ayan, order-order lang. Magbubukas po talaga kami dito ng sari-sari store sa aming bahay. Ito po ang mga paninda na. <laughs> Ayan, marami pa pong Century Tuna. Ayan. Meron din po tayo sa San Marino, kaya po, bongga. Ayan. Of course, hindi po mawawala ang Eskinol. Ayan.
Eh, hindi po mawawala yan, syempre pampaganda. Yan ang ating mga ano. Ayan, dito naman po tayo sa mga walang laman na. Dito po naman po tayo sa pangalawang bagahe na ating bubuksan. Charan! Hindi po mawawala ang favorite ng bayan, favorite ng mga bata, lemon square cheesecake. Ayan. Ito mga ate, cheese. Of course po, ang biscuit ng bayan, sunflower cracker. Ayan, meron pa po isang crispy fry. Nasaan yung isang crispy fry dito? Ayan, dalawa po ang ating crispy fry. Crispy fry para sa mala Jollibee fried chicken. So, gagawa po tayo ng Jollibee Chicken Joy. Gamit po ang ating crispy fry. So, meron pa po tayong mga nagaraya dito, iba-ibang flavor. <laughs> Ayan, nagaraya po. Ay, marami pa palang crispy fry. Oh, meron po dito. Ay, ito po, crispy fry po. Nagaraya. Ay, marami pong crispy fry. Hindi po tayo mawawalan mga ate sa tindahan ng crispy fry. Meron pa po tayong nagaraya. Ayan, meron po tayong dried mangoes from Cebu. From Cebu. So, uubusin po natin lahat to. Itong ating dried mango from Cebu. Hindi po natin mauubos agad yan, pero po, yan po ay ating supply for 1 year. More po, more. Ayan. At last one po na dried mango. So, napakarami. Ganito po karami ang ating dried mango. Ayan, binibili ng mga suki dried mango from Cebu. Ayan. Meron po tayong sinigang mix. Assorted po to. Meron po tayong gabi. Meron lang po sampalok original.
Ayan po, with gabi, tsaka original. Konti lang po, hindi na tayo masyado masigang. And meron po tayong stick o, tinago na po natin yung iba kasi po may <laughs> batang nag-a-addict po sa stick o. Tapos po hindi ayaw matulog. So, tinago na po natin yung iba nito kahapon. Ayan. So, of course po, meron po tayong butter coconut from Listen. Listen Biscuit. Thank you. Thank you, maraming salamat. Of course, hindi po mawawala ang Skyflakes. Ang Skyflakes ng bayan. Thank you. Siyempre po, hindi mawawala ang Boy Bawang. Isa lang. Siyempre po, ang Hansel. Para sa batang makulit, labas ang kulit, Hansel Crackers. Ayan, maraming salamat. Siyempre po, hindi mawawala ang Pita Biscuit. Maraming salamat po. Meron pa pong Mandaraya. Ayan. Bear Brand 45 po ang Bear Brand Adult Plus. Parang nabawas na ito. Bakit parang ang konti ng Bear Brand Adult? <laughs> Ayan po, para po sa ating champurado. Mahilig po tayo mag-champurado. Gagawa po tayo ng champurado. Tapos ibebenta po natin sa may kanto. Lalagyan po natin ng Bear Brand. Maraming salamat, Bear Brand. Thank you. Meron po rin tayong Sarap Pinoy Maha Blanca na ating pong gagawin para sa ating tindahan. Thank you, maraming salamat po. Sarap Pinoy, sapin-sapin. Ayan, may instruction siya mga te, oh. At it's ano. Ayan. Just add one egg and then plonk. Okay na yan. And then, meron po tayo, of course, kutsinta po. Maraming salamat. Ayan, thank you po lahat na nagpasalubong. Ito po yung mga pasalubong natin. Thank you so much. Ayan, mukhang wala na pong laman. Maraming salamat din po sa nagpadala. Maraming salamat din po sa nagpadala ng ating tawag dito. From Baguio City. Thank you so much. Ayan. Ayan po, from Baguio City. Table runners po ito. Di-display po natin sa bahay natin para meron po tayong touch of the Philippines. Ayan. Philippine Island sa ating bahay. Ayan. Maraming salamat. Maraming salamat din po sa ating sponsor. Ayan, maraming salamat po Ate Ganda Mini Tindahan. Ito po ang ating sample bag. Magiging available po ito sa ating mini tindahan. Abangan nyo na lang po, okay? Ayan po. At meron din po tayong ibang design. Ayan. Pretty Things Inside from Ate Ganda Mini Tindahan. O, diba? Ang ganda-ganda. Ito lang po yung mga sample na gawa po nila na atin po kukunin, na atin po magiging available po ito sa ating Ate Ganda Mini Tindahan. Dalawang klase po yan. Isa pong bag na ganito, yung pwede nyo pong Palengke, ganyan-ganyan. So maraming salamat. Ate Ganda, mini tindahan. Pretty things inside. Pretty, talaga pretty. Thank you so much. Ayan po, ang cute-cute, oh, mga te. Abangan nyo lang po sa ating tindahan. Yan po ang ating pasalubong galing Pilipinas. Ayan. Meron din po tayong mga t-shirt na nakakatawa. Maraming salamat sa nagpadala from Swoop. Hilarious. From Swoop. Ayan. Dalawa po yan, couple shirt. Maraming salamat po nagpadala ng couple shirt. Ayan. Couple shirt po. Thank you. Ang cute. Meron pa po yan mga ibang couple shirt. Ayan, maraming salamat. Hindi ko po masyado na-gets to, pero busy ako lately. Ayan, maraming salamat. Thank you po sa sponsor. Ay, ito ang ganda. Keep calm and carry lang. <laughs> Keep calm and carry lang. Ayan, maraming salamat. Ang ganda. Thank you. But, kasya po sa akin yan. Thank you so much. Ayan po yung mga pasalubong natin at mga memorabilia. Marami din po nagpadala pasalubong ng mga sponsor. Thank you sa mga friends and families. So, galing sa pasalubong. Ayan po mga books. Galing po, maganda po ito kasi Tagalog books po ito. From Adarna House. Ayan, maraming salamat Adarna House. Una sa Pilipino, wikang Pilipino. Na ganyan. Maraming salamat po mga libro. At ito po ay galing sa Una sa Pilipino, adarna.com.ph. Ayan, maraming salamat po, adarna.com.ph. Gagawa po tayo ng sariling another video para sa mga aklat na galing sa Adarna. Ayan, maraming salamat. Ayan. Sa aking paligid, masaya ako. Ayan, Jungle Book, Beauty and the Beast, My Family, Just Imagine, Playtime. Ayan. Ako ay nasa banda, rockstar. Ako'y isang halimaw. Ako'y nakakatakot. Tuwing ako'y nakikita, lahat nangingilabot. Ayan, <laughs> maraming salamat. Ganito po ang gamit niya. Lalagay po. Tapos may playtime po, pretend playtime. Ayan, maraming salamat. Ito po ay wikang English at Pilipino. Maraming salamat po. Ayan, thank you so much po sa sponsor, sa donations. Yan, tumatanggap po talaga kami ng donation dito. Tapos ito po iba-ibang aklat. Medyo nakatali pa po eh. So gagawa na lang po natin to ng sariling video para hindi po humaba ang ating video. Ayan po, maraming salamat. Ito po lahat ng ating <laughs> nakulimbat. Ito po lahat ng ating nakulimbat ngayong araw na to. Ayan, thank you so much. Maraming salamat po sa panonood. Thank you. I love you all. Bye.